May mga kwento sa bawat baryo, mga kwentong binubulong sa gabi ng pista kapag ang ilaw ay kumikindat at ang hangin ay tila may laman. Pero anong mangyayari kung ang kwento ay totoo pala? Ako nga pala si Astro. May tanong ako para sa inyo sa dulo ng video, kaya panoorin hanggang huli. Don't forget to like and subscribe. Simulan na natin ang kwento.
Story time.
Sa barangay ng San Isidro sa Cebu, ang gabi ng Mayo 15, 2025 ay puno ng kakaibang enerhiya. Ang kapistahan ni San Isidro Labrador ay nagdudulot ng saya. Ang amoy ng lechong iniihaw, ang ingay ng mga tambol, at ang mga banderitas na gumagalaw sa malamig na hangin. Ngunit sa likod ng masiglang musika, may nakatagong dilim, isang sinaunang puwersa na nanonood mula sa mga anino ng matandang balete sa tabing ilog na ang mga ugat ay parang mga kamay ng multo na humihila sa lupa. Si Lila, isang 22 anyos na estudyante mula sa Cebu City, ay bumalik sa San Isidro para sa pista dahil sa kahilingan ng kanyang ina. Hindi siya naniniwala sa mga pamahiin ng barangay, mga kwento ng mga multo at engkanto na pinagtatawanan niya noong bata pa. Pero habang naglalakad siya sa makulay na plaza, may naramdaman siyang kakaiba na parang may mga matang nakamasid mula sa dilim. Nakatagpo siya ng kanyang kaibigang si Marco malapit sa simbahan na abala sa pag-aayos ng entablado para sa paligsahan sa sayaw. Maputla ang mukha nito at ang kanyang ngiti ay pilit. "Lila, narinig mo ba ang tungkol sa balete sa ilog?" Tanong niya, halos bulong. "Sabi nila, kapag narinig mo ang bulong nito, hinintay ka na niya." "Ano ka ba, Marco? Puno lang yan," sagot ni Lila, pero ang kanyang tawa ay walang sigla. Ang balete ay nakatayo sa di kalayuan. Ang mga sanga nito ay parang mga bisig na nakaabang. Habang lumulubog ang araw, ang hangin ay nagdala ng lamig na hindi maipaliwanag at ang mga banderitas ay parang nagkukumpas sa isang hindi nakikitang sayaw. Ang prosesyon para kay San Isidro ay nagsimula sa gabi. Ang rebulto ng santo ay dinala sa mga kalye, napapalibutan ng mga kandilang nagbibigay ng kakaibang liwanag. Sumali si Lila, pero ang bawat hakbang ay parang mas mabigat. Ang mga dasal ng karamihan ay parang nagbabago, nagiging isang bulong na hindi niya maunawaan na parang mula sa ilalim ng lupa. Nang dumaan ang prosesyon sa tabing ilog, narinig ni Lila ang isang mahinang tunog, isang bulong, na parang mga boses ng mga hinintay ng kamatayan. Ang balete ay nakatayo roon, ang mga ugat nito ay kumikinang sa liwanag ng buwan. Sa isang saglit nakita niya ito. Isang babaeng nakaputi, ang damit ay punit at madumi. Ang buhok ay tumatakip sa mukha. Ang kanyang mga mata, puting walang pupil, ay nakatitig kay Lila na parang hinintay siya mula pa noong una. "Marco, ano yon?" Bulong ni Lila, nanginginig ang boses.
Hindi sumagot si Marco pero hinawakan niya ang braso ni Lila. "Huwag kang tumingin ulit," sabi niya, halos hindi marinig. Bago pa makapagsalita si Lila, isang sigaw ang narinig sa gabi. Si Tia Rosa, isang matanda, ay nakaturo sa balete, ang kanyang kandila ay nahulog. "Ang nakaputing babae, dumating siya para kunin ang isa sa atin." Nagkagulo ang karamihan. Ang mga dasal ay napalitan ng mga sigaw ng takot. Ang hangin ay lumamig at ang bulong mula sa balete ay lumakas, na parang hinintay ang isang sakripisyo. Ang prosesyon ay nagpatuloy, pero ang saya ng pista ay nawala na. Sa barangay hall, ang mga mesa ay puno ng lechon, pansit at suman. Pero ang mga bisita ay tahimik, ang mga mata ay puno ng takot. Si Lila ay nakaupo malapit kay Marco na hindi na nagbibiro. "Ang puting babae," bulong niya. Sabi nila, siya'y isang nobya na ipinagkanulo at pinatay noong isang pista. Ang balete ang kanyang tahanan at bawat taon, hinintay niya ang isang kaluluwa. "Huwag kang maniwala sa ganyan," sagot ni Lila, pero ang kanyang boses ay nanginginig. Ang bulong ng balete ay naririnig pa rin kahit nasa loob sila. Ang mga ilaw ay kumurap-kurap at ang bawat anino sa dingding ay parang gumagalaw. Biglang namatay ang mga ilaw. Ang bulwagan ay nalubog sa dilim at ang bulong ay naging isang malakas na ungol. Ang mga pinggan ay bumagsak. Ang mga upuan ay natumba at ang mga sigaw ng mga tao ay napuno ng takot. Sa gitna ng dilim, hinintay ni Lila ang kanyang cellphone, pero ang liwanag nito ay mahina laban sa makapal na kadiliman. Ang mga tao ay nagtatakbuhan, pero ang mga pinto ay hindi mabuksan, na parang hinawakan ng isang hindi nakikitang kamay. Ang lamig ay tumatagos sa kanyang balat at ang ungol ng balete ay naging isang boses, isang babaeng umiiyak na parang hinintay ang hustisya. Narinig ni Lila ang isang bulong sa kanyang isip. "Ikaw ang hinintay ko." Sa liwanag ng kanyang cellphone, nakita niya ang puting babae, lumulutang. Ang kanyang mga paa ay hindi dumadampi sa sahig. Ang kanyang buhok ay gumalaw na parang buhay at ang kanyang matang walang pupil ay nakatitig kay Lila. "Lila, tumakbo ka!" sigaw ni Marco. Pero ang kanyang boses ay naputol nang biglang hinila siya ng isang puwersa patungo sa dilim. Tumakbo si Lila, pero ang mga dingding ay parang lumiliit. Sa gitna ng kaguluhan, nakita niya ang isang kandilang nakapatay sa sahig at naalala niya ang sinabi ng kanyang lola. Ang liwanag ng pananampalataya ang tanging makakapigil sa dilim.
Sa desperasyon, hinawakan ni Lila ang kanyang rosaryo mula sa kanyang bulsa, isang alaala mula sa kanyang lola. Umusal siya ng dasal kay San Isidro, ang kanyang boses ay nanginginig pero determinado. "San Isidro, iligtas mo kami!" Ang bulong ng balete ay humina at ang puting babae ay sumigaw, isang tunog na puno ng sakit at galit. Ang kandila sa sahig ay biglang sumiklab at ang liwanag ay lumaganap na nagpapalayas sa mga anino. Ang mga pinto ay bumukas at ang mga tao ay tumakbo palabas at ligtas. Si Marco ay natagpuan ni Lila sa labas, buhay pero nanginginig. Ang puting babae ay nawala at ang balete ay tahimik na muli na parang natulog ang masamang puwersa nito. Ang pista ay nagpatuloy pero mas tahimik, puno ng pasasalamat. Si Lila at Marco ay nagdasal sa simbahan, nag-aalay ng kandila para kay San Isidro. Ang takot ay nawala, pinalitan ng pag-asa at pananampalataya. Ang balete ay nanatiling nakatayo, pero ang bulong nito ay hindi na narinig sa gabing iyon. Habang umuuwi si Lila, naisip niya ang kapangyarihan ng kanyang dasal at ang rosaryo ng kanyang lola. Ang dilim ay napigilan, pero ang mga kwento ng puting babae ay mananatili sa San Isidro, isang paalala ng manipis na linya sa pagitan ng mundo ng mga buhay at ng mga hinintay ng dilim. Tanong, ano ang gagawin mo kung ikaw ang nasa sitwasyon ni Lila? At paano mo haharapin ang takot gamit ang isang mahalagang bagay tulad ng pananampalataya o alaala? Ilagay ang sagot mo sa comment section.